Aran sumaya nagtapi kami uh, medical uh, mission, nagtapi kami ang mga uh, opisina na munisipyo. So nyaran may sa bapa nakasya kami para maubay sa kanutanan. So, siya ko sumaya focus sa media tano, uh, ukit sumaya nakapanggubilno tano siya sa Datu Piang. So Datu Piang sa guna, panganda na mo na si kanin sa ukit, apano ni kakonekta tano sa mapya kano uman din ipamilya apaggaban siya sa Datu Piang. Especially kano mga each barangay. So magadan sa maya, kakinagumon sa mana sa kano kapitan, kung mga leaders tano na napagtatalyong sa barangay no, sa niya namin ang sa mana kahanda na matun sa mapya sa pamilya para mapyagit sa metik kakonekta ng munisipyo kano mga uman ni pamilya sa kano barangay level. So niya sana pagkapasa na umanisa na makaamong sa kanikano pitaluan na nalistan para makapangadan sa ukit na konektado tano sa mapya. Para eventually, di rin magtalo na umanisay may dato, da kami makakuha. Baba, da kami makalista. Sumana niya pagkapasan sa maya sa Datu Piang na makapangadan tano sa comprehensive. Comprehensive ba ukit katena nini adun walay ni tenga nini paggawon luba na makaamong tanadun kano mga listantan. Kagina sumana niya ito pagkapasa na serbisyo.